Magandang araw mga kabady. It's me again, Vhongskie. For today's vlog, maglalagari tayo ng mga bakal na gagamitin natin para sa gagawin nating hagdan. Bago ang lahat, sa mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, like, share, and comment na rin kung magugustuhan mo itong video na to. Mga kabady, tara. Guys, medyo nakapag-layout na kami kuya ng hagdan. At poporma rin na rin mamaya. Eh, medyo yung flooring nakaporma na namin. Yung mga panggilid na lang tsaka yung mga baitang ng hagdanan. Kaya guys, tara, pakita ko sa inyo kung ano yung mga nagawa namin. Okay guys, tara. Yan na layout na mga kabady. Mamaya lalagyan na namin ng mga bakal yan. Kaya lalagarian ko muna mga kabady. Mga kabady, 13 step ata yan mga kabady. Ewan ko kung tama nga yung bilang ko. Kaya mga kabady, kita-kits na lang tayo mamaya ulit. Magandang araw. Katatapos na uli ng bagyo. Medyo ata ay naalat ng paggawa natin bahay. Lagi na natapat sa bagyo. Ilang bagyo na dumaan mga kabady. Mga kabady, sana magtuloy-tuloy na tong pagsikat ng araw mga kabady, para matapos na natin itong hagdanan mga kabady. Kaya mga kabady. Guys, tara. Okay guys, samahan niyo muna ako maglagari ng bakal.
Magandang exercise din to sa braso. Okay guys, magbubutas muna tayo ng paglalagyan natin ng mga bakal. Diyan natin ilalagay ang mga pinutol nating mga bakal para dagdag tibay na rin sa hagdan na ating gagawin. At pagkatapos natin isalansan ng maayos at itali ang mga bakal, pwede na natin pormahan ang mga baitang. Okay guys, malapit na matapos ang ating pagbabakal.
Yung bandang taas naman ang ating bubutasan.
The next day.
Okay guys, nabuhusan na namin tong hagdan. Ito na pala yung update natin sa paggawa ng hagdan. Kaya lang, hindi natin nakuhaan ng video ang pagpuporma ng mga baitang. Okay ba? Comment na lang kayo kung nagustuhan nyo itong ating paggawa ng hagdan.